Magandang araw mga kauragon. Nandito tayo ngayon sa aking munting ibunan. Tingnan lang kung kanilang mga kalagayan kung okay lang ba. Yan ang aking flyer ng Alps 2, mga kauragon. Kanya ay sari-sari. Isang yellow face, white ball, saka Turkish Parblue, saka Ewing, saka hybrid na green personata. At dito naman sa kabila ay mga parakeet. Karamihan sa kanila ay mga fallow. May ilan ding normal parakeet. Ay mga kaibon. Mga kauragon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko pang susunod. Mga kauragon, suportahan po natin ang mga kababayan natin na nahihirapan ngayon dahil sa dinaanan nilang bagyo Ulysses. Kung medyo nakakaluwag-luwag tayo, eh pwede tayong tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Yan, mga kauragon, ito po ang aking paboritong ibon na si Peter, ang lalaki. Ay ang kanilang itlog, 5 piraso, naglilimlim. Ang kanyang asawa ay isang Mauve Personata at isang Blue Personata. Galing yun kay Spectator Aviary ng Malanday. Yan. At ito naman ang flyer ng aking mga Bio Personata. Yan, kauragon. Mga matured na yan. Almost 9 months na yan. Nandito naman ang iba, nagtatago sa kanilang mga pugad. Medyo maselan pag mga ano eh, bata pa. Puro takot. Yan oh. Kala mo, malaging kakatayin eh. At ito naman ang mga breeder kong parakit. Ayan oh.
Ito, napakagwapo. Oh, Kauragon, no? Oh. Naglilimlim ang kanilang mga asawa. At ayun sa baba, may tatlong inakayan dyan, palo. At ito ang pinakagwapo kong lalaki na parakit. Yun. Palo. At ito ay ang yan, mga Kauragon. May itlog na kaya ang aking yun. May itlog na, Kauragon, no? Meron ng isang itlog ang aking Ewing Turkish Parblue. Mga quality ibon. Galing sa veteranong mag-iibon. Oh. Hanggang dito na muna tayo mga kauragon. Hanggang sa susunod natin video. Maraming salamat.